What's up sa ating lahat mga kasari, magandang hapon. So time check muna tayo. So twelve forty-eight ng tanghali mga kasari, no? So kumusta kayong lahat dyan? Ah, kumusta yung mga sari-sari store? Ayan. So for today's video, ah, tayo muna ay mag-update sa ating maliit na sari-sari store. So dahil may delivery tayo ngayon galing kay Grocery, at bago ang lahat, bago ko ipapakita sa inyo, ay maraming maraming salamat dahil umabot na tayo ng three thousand three hundred subscribers. At ako'y taos pusong nagpapasalamat sa inyong lahat, ah, sa mga bagong subscribers, sa mga Uh, nung mga nauunang mga nag-subscribe sa aking channel, maraming salamat sa inyong lahat. At ako'y taos pusong nagpapasalamat uh, kahit papano ay nagkaroon tayo ng viral na short mga kasari. So maraming salamat at uh, sana ay good vibes lang tayo palagi, no? So sa lahat ng mga <laughs> nag-comment doon ay talagang na-appreciate ko at napansin nyo yung aking video. So maraming salamat at uh, good vibes lang tayo palagi. So maraming salamat sa inyong lahat at ipapakita ko muna sa inyo mga kasari yung ating istante. Ayan na. So kamusta na yung ating istante mga kasari, no? <laughs> So walang laman talaga. At hinihintay nga natin yung ating delivery kay Grocery. So ngayon ay mga kasari. At ito na nga yung ating delivery galing kay Grocery mga kasari, no? Ito ay nagkakahalaga ng five thousand mahigit. At uh, I'm proud to say na gumamit tayo ng ilista. So ipapakita ko sa inyo yung ating na-order. Ayan. So ito yung mga kasari. Uh, bali five boxes lahat kasama yung ating C two, no? So ayan. At uh, tayo ay magpapasalamat palagi sa lahat ng ating mga nakakamit sa bawat ura, uh, bawat araw. So kung, kung kumustahin nyo yung aming sari-sari store mga kasari, ay kahit papano ay patuloy na lumalaban. Patuloy na lumalaban sa bawat hamon ng buhay. Ano sa mo ha? Ayan, may customer tayo.
At cheese.
Wala na cheese.
Tama na lang takpay nito.
So bibili siya ng hotdog na tig twenty pesos mga kasari na. So lalabas tayo. Ayan. So ayan yung aming maliit na sari-sari store. Ayan. Yung customer. Oh, kita siya sa akong vlog. Oh, hi sabi. Oh. <laughs> So bago pa tayo tutuloy mga kasari sa ating update sa ating maliit na sari-sari store, so mananghalian muna tayong lahat sa mga nanonood dyan. <laughs> So very late na mga kasari na. So ganito din ba kayo? Sa, sa amin lang ha, ganito talaga kami. Palaging late na yung kain kasi mas inuuna yung pagtitinda <laughs> or para lang makabenta. So lalo-lalo na kapag marami pang gagawin, no? So ayan mga kasari, at maraming salamat sa inyong lahat at tutuloy na tayo sa ating pinag-uusapan. So welcome back dito sa aking YouTube channel. Once again, Jennybet Mix T V, ang tindero, vlogger-vloggeran ng Mandaue City. So minsan tayo ay nagta-travel at na kumakain. So ayun mga kasari, but uh, more on sari-sari store update tayo dito mga kasari, no, sa ating mga long form videos. So ayan mga kasari, ito yung laman sa ating first boxes na nabuksan mga kasari, at uh, marami talagang kulang sa kanila. So walang mga three in one coffee, so walang mga biscuits, at ako umaasa pa naman talaga na mayroon. So late ko ng gabi na kasi sila, ba, gabi na kasi sila mga kasari nakapag-update na hindi available yung ibang mga items.
So, so ganun yung mga kasari at uh, maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta sa aking channel, lalong-lalo na sa mga nanonood ng aking mga long form videos at higit sa lahat sa aking mga short videos mga kasari. Ako'y taos pusong nagpapasalamat dahil uh, nagkaroon tayo ng viral na short videos. And uh, maraming salamat dahil may mga bago akong subscribers at umabot na tayo ng three thousand three hundred mahigit subscribers mga kasari. So maraming maraming salamat sa lahat mga na, sa lahat ng mga nag-subscribe sa aking channel at sa lahat ng mga nag-share sa aking mga short videos or sa mga long form videos. Maraming salamat talaga sa inyong lahat. At higit sa lahat sa aking mga unang naging kaibigan dito sa pagwa-Y T. So maraming maraming salamat dahil isa kayo sa naging part na uh, isa kayo sa naging part sa aking uh, paglalakbay dito sa pagwa-Y T mga kasari. So yun lang, maraming salamat at sa mga hindi pa na-monetize, wag mag wag mawala ng pag-asa. Tuloy lang yung pag-upload, be consistent. So consistent, consistent lang mga idol or mga kasari sa pag-upload, no, ng mga long form videos, mga short videos. So mas hanggat kaya ay mas damihan yung pag-upload ng mga short videos mga idol, mga kasari, kasi napakalaking tulong niyan. So ayan, tuloy lang at wag mawala ng pag-asa dahil darating yung panahon, darating yung time na ma-monetize din kayo. So yun lang, maraming salamat sa inyo at ako'y taos pusong nagpapasalamat dahil hanggang ngayon nandyan ka pa at nanonood sa aking video. At kung nagustuhan mo ang video ito, huwag kalimutan mag-like, mag-subscribe sa aking YouTube channel. So magandang gabi sa ating lahat and still my next vlog.